Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Binigyang diin ni Senate President Juan Miguel Zubiri na hindi dapat bigyan ng Philhealth Identification Cards ang mga dayuhang nagtatrabaho sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO sa bansa. Ito ay makaraang madiskubre nina Senator Risa Hontiveros at Win Gatchalian ang ilang bundle ng Philhealth IDs sa isinagawa nilang raid sa isang POGO hub sa Pasay City. Ayon kay Zubiri, walang karapatang makatanggap ang mga dayuhan ng nasabing ID dahil hindi naman nagbabayad ang mga ito ng buwis. Dagdag pa nito na maaari lamang makatanggap ng mga benepisyo mula sa Philhealth ang mga ito kung magiging permanenteng residente na sila ng Pilipinas. Sa ngayon, sinisilip na ng Office of the Ombudsman ang pag-i-issue ng mga Philippine passport at PhilHealth IDs sa mga dayuhang kasama sa POGO raid kamakailan. Gumastos ng halagang 80 million pesos ang Department of Migrant Workers o DMW mula sa kanilang Action Fund para sa repatriation ng mga Pilipino mula Israel, Lebanon at West Bank bilang tugon sa gulo sa Gaza Strip. Kahapon, November 17, lumapag sa Pilipinas ang ikawalong batch ng 32 Overseas Filipino Workers o OFW na galing Israel. Binubuo ang bagong grupo ng mga returnees ng 8 hotel workers, 24 na mga caregivers at isang sanggol. Kasamang mga bagong dating, umabot na sa 256 ang bilang ng mga repatriated Filipino. Samantala, 83 na mga OFWs pa ang kasalukuyang pinoproseso ang repatriation sa Tel Aviv at 150 naman ang kasalukuyang nasa gitna ng proseso sa Beirut. Paliwanag ng DMW OIC Undersecretary Hans Cacdac, aabutin ng minimum of 2 weeks ang pagproseso ng mga documentation at kanilang hinihintay ang go signal mula sa mga otoridad ng Lebanese Immigration. Agad na makakatanggap ng 50,000 pesos financial assistance ang repatriated OFWs sa kanilang pagdating. Hindi pa kasama rito ang livelihood o reintegration assistance na maaari nilang ma-avail pagkatapos. May kabuang 1.2 billion pesos ang budget ng Action Fund. Ayon sa DMW, tinatayang 474 million ang nakaltas mula sa Action Fund simula ng taon. Ito ay mabababa pa sa 50% ng kabuang budget kung saan may remaining balance pa na 725 million pesos. Inaprubahan ng Malacañang ang Philippine Population and Development Plan of Action for 2023 to 2028 na naglalayong harapin ang mga suliranin sa populasyon sa bansa.
Inaatasan ng Memorandum Circular No. 40 na nilagdaan ni Executive Secretary Lucas Bersamin ang mga ahensya ng gobyerno na simulan ang implementasyon na ginawa ng Commission on Population and Development o CPD. Magkakaroon ng koordinasyon ng CPD sa mga iba't ibang ahensya ng gobyerno para masiguro na magagawa lahat ng mga layunin ng plano sa pamamagitan ng whole of government approach. Sa datos na inilabas ng CPD noong November 15, 2022, lumalabas na bumaba ang total fertility rate ng mga babaeng Pilipino sa 1.9 children mula sa 2.7 noong 2017. Ito naman ang naitalang pinakamalaking pagbaba. Dahil sa pagbaba ng fertility, bumagal din ang population growth ng bansa. Saad ni Undersecretary Lisa Grace Bersales, Executive Director ng CPD, pwedeng maging isang oportunidad sa economic growth ang pagbabago ng estado ng populasyon ng bansa. Isa sa mga agarang aksyon para makamit ito ay ang transformative education para masiguro na mayroong sapat na skilled labor ang Pilipinas. Umabot sa 934.56 million pesos ang mga loan ng mga electric cooperatives sa buong bansa na galing sa National Electrification Administration o NEA. Ayon sa datos ng NEA, 449.71 million pesos ang ginamit bilang capital expenditure sa tatlong electric cooperative sa Luzon, 5 sa Visayas at 10 sa Mindanao. Samantala, walong kooperatiba ang nagloan ng 442 million pesos para sa kanilang working capital. Makikita rin sa datos ng Accounting Management and Guarantee Department ng NEA na humiram ang Misamis Oriental 1 Rural Electric Service Cooperative ng 12.85 million pesos para sa kanilang modular generator set. Samantala, nakakuha ng 50 million pesos short-term credit facility loan ang Lanao del Norte Electric Cooperative Incorporated. Namimigay ng financial assistance ang NEA sa mga electric cooperative sa pamamagitan ng kanilang Enhanced Lending Program. Kasama sa programa ang mga regular, calamity and concessional loans, standby and short-term credit loans, at renewable energy and modular generator loans. Aminado ang NEA na kanila nang nalampasan ang 700 million pesos loan release target ngayong taon. Ang pagtaas ng bilang ng mga loan ay dulot ng layuning mapabilis ang 100% electrification nationwide na target sa taong 2028. Sa datos ng Department of Energy, kasalukuyang nakatayo sa 91.15% ang household electrification ng Pilipinas. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.